Hello ka-journey, I hope na naa mo sa maayong panglawas. Karon nga video, tara manglaag ta dinhi sa Tacloban City. Naa na ko'y mga nadunggan o na adtuan nga mga mansion before. Pero first time nako ni na magsulod diri sa mansion sa Tacloban, and it's called Santo Niño Shrine, Romualdez Mansion. Og na amaze kaayo ko sa kadako, kabongga ug kanindot sa mansion. Tara, i-tour ta ni Madam.
Welcome po Santo Niño Shrine, Romualdez Museum, Ma'am Imelda.
Thank you.
So, 2 years pinagawa. 1979 to 1981. So, na Yolanda, tanawa ang ceiling, nasira sa ulan, nung bagyo.
Siyempre. Nasira, no?
Ay, maganda pa rin.
Yes.
Oo, west na natubigan. Pero mas mataas dito. So, dito mas mataas. So, 13 rooms. Lawaan chiefs na dinikit one by one from Pampanga. So, may mga pangalan bawat kwarto, selected 13 regions. So, we have that one mirror from Vienna, Austria. So, mga projects,
Buti hindi to nabasag ng Yolanda, no?
hindi man basta maganda yung pagkakabit.
Oo nga.
Yung hangin doon man, di man nagpunta dito.
Tama. Tama.
Kasi from Vienna pa yan.
From Vienna. Oh, ang mga bata, picture dito.
Ito na daw ni. Muslim.
Muslim.
Okay, the big teapot, 100 years old from Mindanao. Made of brass. We have that one, gong.
Brass.
Okay, sige na kay ready na for picture.
<laughs>
<laughs> Eastern Samar.
Shell, Guiuan.
Shell Room. Ang mga buskay, ma'am, from Guiuan, Samar. Maliit dyan, ang
Mao ba?
Oo.
ano, ma'am, ano? Ang alitap-tap, yung maliit. Kaya tinawag alitap-tap room. Fountain from Cebu.
Ang ganda.
Mga shells. Oh, si Malakas at si Maganda.
Si maganda.
By Juan Flores from Betis, Pampanga. So, bamboo motif, bamboo.
Mahal kaayo niya.
Nagamit. Oh, mahal yan, ma'am, clamp kasi bawal.
Oo, taklobo.
Bawal na ngayon.
Taklobo. Bawal naman clamp.
Bawal na ngayon kunin. Bawal na mag-collect ngayon.
Bawal na karon naman, no?
Wala na din ganyan kalaki. Oo. Oo.
Ang dining room for guests 20.
Ang sabaw diri pag-abot dito.
Oo, ang sabaw diri
Bugnaw na, bugnaw na.
Okay, tanan jars from China. Okay, China, porcelain. Kung ma-picture ta diha, bawal lang umupo. Okay, bamboo room. So, Kokoy namatay 2012.
Bamboo room. Bamboo.
Bamboo po, ma'am, pati walling, opo. Only nabaha, di pa na ano, restore.
Naayos.
Opo. Ito, extension ng receiving area. So, sira.
Receiving area pala nila.
Enjoy. One of the guest rooms, primitive. Okay, all design, Baguio ang collection, mga hardwood. Ito, ma'am, lalagyan ng ostia. Tabernacle, replika ng St.
Oh.
Stephen Church, Vienna, Austria. So, ang ibang kwarto doon, pagbaba. The same design, Malacanang.
Ingon nila, the best is yet to come. Tara saka ta sa second floor sa mansion. Mulakaw bitaw ka diri sa ilahang hagdanan no kay murag feeling nimo Disney princess jud kayo ka diri. <laughs>
Okay, ang walling, banig tiko from Basay. Tikog, ma'am, natural color from Basay. Okay, ito yung ballroom. So, sayawan room. Oh, mag-picture ta dire kay maganda ang chandelier. Ang design.
Ang ganda no?
Stainless.
Grabe.
Dito, ma'am, sa may carpet. Under the light. Okay, the family. Ayan, 1, 2, 3. One more.
Isa ni siya sa mga highlight nako pag adto diri sa mansion. Dako kay ilang chandelier, as in dako. First time nako makakita og ing-ani kadako nga chandelier made of Nara wood.
So ito yung ano, mga Chinese collection. This is life size, limahong, regalo from China. We have the jars, big jars from China. So ito ma'am, 1901 piano. Galing Italy.
Italy pa.
The grandfather's clock from Germany.
Oo, ito.
Okay, so ang sala set, receiving area, anay, mga King Louis XIV. Style sala set from France. Ito na yung another na kainan. Good for 30.
Daming Oh, mas malaki to.
Isa-isa dinikit.
Wow. Ganda ng mga woodworks.
So, design this is a wine bar from Italy.
Glow. Wine.
Maganda rin magkaraan na ano, wine bar.
Oh. Wine bar.
Italian collection.
So ito from Africa.
From Argentina, ma'am.
From Argentina.
Sheepskin. From New York, ma'am.
Panis, panis yung rug natin. <laughs>
Okay, kabila ladies room.
Ug dili ko maka-get over aning endless mirror diri sa mansion. Aside sa na-amaze ko kay endless imuhang pagtan-aw, inig magtan-aw ka diri sa mirror, dako pa jud kaayo siya. Mura siya og portahan kadako. Ug mao ni siya ang bed sa naa diri sa master's bedroom. Na-realize nako nga murag dili jud ay ko pang mansion kay murag kapoy man kaayo magpuyo sa mansion, dako man kaayo, di mo magkita. Nya kapoy pagbaktas adto pikas room, mukaon lang mobaktas. Kanya-kanya ra gyud tag mga lugar nga butangan si Lord sa ato ano. So gina-encourage namo ang tanan nga kung naa moy higayon or makalaag mo diri dapit sa Tacloban, visit this mansion para daghan na pud ta nga makaingon og wow. Anyway, naa na mi dinhi sa Baywalk atbang sa Capitol, so mulaag pa ta padayon diri sa ilahang syudad. I'm not sure kung daghan jud ni siyag tao diri during the regular days, pero pag adto namo diri walay tao and nindot ni siya nga place kung siguro pang muni-muni kay mingaw siya. Pero wala na mi nagdugay, ni lakaw ra pud dayon mi kay para makaadto pa sa ubang lugar.
Maupay nga.
Hello, Tacloban!
Hello Tacloban, maupay nga aga, ngan mauran nga aga.
<laughs>
Adi kami ana namamasyada, suroy-suroy and di ka pala kami ha. Saan yun? Sa shrine. So ang dami palang tourist spot dito sa Tacloban, no, na magaganda. <laughs>
Oh, parang hindi ka taga dito.
Oh, nagulat ako sa development ng Tacloban.
<laughs>
Ang dami ng bagong establishments at hindi ko na talaga ma-recognize. So nakakatuwa yung progress dito sa Tacloban. Padayon!
Ay, mga Taclobanon.
Mga Taclobanon.
Ayan, dito tayo guys sa City Hall. Ayan yung City Hall nila. Ganda na, ang laki. Modern.
Yan, UP oh. UP Tacloban.
Ayan na pala, university.
Their alma mater yan. Sa hospital na ngayon, ito, provincial capital dati. Nasa Palo na ngayon.
Dati. Ito yung hospital.
Oo.
PVRMC, yung regional.
Dati.
So, anong gamit na nila ngayon?
Baka ito na yung provincial hospital.
Ayan o ko, ay COVID facility. Baka probinsya.
Ah, ginagamit pa rin naman, no?
Ginawang provincial.
Baka probinsya.
Oo, siyempre building saya.
Ah, so wala na yung Children's Park, no?
Diyan yung Children's Park.
Noon, di ba?
Noon, ginawang ano.
Wala na. May building na eh.
Baka yung ko andyan sila Joshua, maliliit pa.
Ano, diyan kayo naglalaro. <laughs> Maliit pa.
Na.
Aside sa pagtan-aw ug paglaag-laag diri sa city, isa sa mga important activity na amo ang gihimo diri is to spend time with friends and of course sa family ni Josh. Makaingon mi nga worthwhile kaayo ang amoang pag-anhi diri sa Tacloban, maski layo-layo kaayo ang amoang gibiyahe. But we like it, we love it, and we enjoyed it. Salamat sa imong pag-support ka-journey. Salamat sa pagtan-aw, pag-like, pag-subscribe, ug pag-comment diri sa amoang channel. See you next video. Manguli na ta and mag-road trip na punta gikan Tacloban pauli sa Davao. See you! God bless you!